Mahirap bang aralin ang French language? So mga boss, honestly, gusto kong magbigay sa inyo talaga ng totoong sagot dyan, ha. Mahirap na mahirap aralin ang French. Totoo yan. Mahirap in a way na hindi mo isasapuso para matutunan yung lingwahe ng French. Pero sa totoong buhay, kapag nandito ka na, pipilitin mo na lang na matutunan kahit ayaw mo. Kasi wala kang choice eh. Wala kang choice kundi aralin yon para mapadali yung pakikisama mo sa kanila at siyempre yung pamumuhay mo dito sa Quebec, Canada. Naalala ko dati nung bago pa lang ako sa trabaho ko, parang first day or 2 days ko pa lang yata nun. Alam mo yung hindi lang ako na-culture shock sa mga taong nakikita ko eh, tsaka sa mga bagay sa paligid ko. Mas na-culture shock ako doon sa mga naririnig ko. May mga pagkakataon na minsan parang gusto ko na lang lumubog, yung umupo sa gilid, tas magtakip ng tenga para hindi ko sila marinig. Kasi kahit konting sentence, wala ka talagang maintindihan. One time nga mga boss, nag-serve ako kay customer ng pagkain niya, nasa tray. So, pag-serve ko sa kanya, bigla siyang nagsalita ng French at parang sinasabi niya na meron siyang kailangan at gusto kong ibigay sa kanya. So, habang nagsasalita siya, tinitingnan ko lang siya sa mata at iniintindi ko kung ano ba yung gusto niya. So, tapos habang nagsasalita siya, tumitingin ako dun sa tray para ma-identify ko kung ano ba yung kailangan niya or kung ano ba yung gusto niya. So, wala na kasi akong time doon para humatak o humingi ng tulong sa mga ibang kasama ko dahil rush time yun at lahat sila may mga ginagawa. Hindi na ginawa ko, hinulaan ko na lang kung ano yung gusto niya. Tapos pumasok sa isip ko na baka kailangan niya ng tubig or glass of water. So binigyan ko siya ngayon ng glass of water. Alam niyo, pagbigay ko sa kanya ng baso na may tubig, napatingin ako sa reaction niya. Talagang mahalata mong na-disappoint siya. Kasi hindi pala yun yung hinihingi niya. Hindi ko rin kasi napansin na meron pa palang kulang doon sa binigay ko. So which is yung straw. So straw lang pala yung hinihingi niya, pero hindi ko pa maintindihan. Binigyan ko siya ng tubig, tapos nadismaya siya, bumaling na lang siya ng ganon, tapos umalis na. So alam niyo yung time na yun, parang gusto kong lumubog doon sa kinatatayuan ko kasi hiyang-hiya ako eh. Napamura na lang talaga ako ng boss eh. Sabi ko, ang ina naman talaga. So, yung pala yung hinihingi nun, hindi ko pa naibigay. So kaya ang advice ko sa inyo mga boss, no, yung mga pupunta dito sa Quebec, Canada or kung saan mang lupalop ng mundo na ang ginagamit na lang lingwahe ay French or kahit ano pang lingwahe na hindi mo alam, habang nandiyan ka sa Pilipinas, aralin mo na. Papunta mo doon sa bansa na yon. Aralin mo na yung mga basic na dapat mong malaman kapag nasa operation ka or nasa trabaho ka. Tulad ng mga salita na paano mo sasabihin na kailangan mo ng tulong, paano mo sasabihin na kailangan mo yung bagay na to, paano ka magre-respond sa mga basic or laging tanong pag nasa operation, tulad ng kamusta ka, anong ginagawa mo, anong kailangan mo, anong oras ang pasok mo, anong oras out mo, at marami pa. So, dyan pa lang sa Pilipinas, aralin nyo na yon. Huwag nyo lang paghandaan yung mga dapat nyong gawin dito. Paghandaan nyo rin kung paano matutunan yon. Kasi boss, 100% Isa yan sa magiging problema mo kapag nandito ka sa Quebec, Canada. Kaya pansinin niyo yung mga ibang kabayan natin, di ba? Yung mga nasa Quebec, lumilipat ng ibang territory. Kasi yung iba, hirap talagang matutunan yung French kaya tumatawid ng mga English territory. Well, mahirap naman talaga. Yung iba naman, kahit alam nila na kaya nilang matutunan yung salita na yon, iniisip naman nila yung mga pamilya nila na papunta na dito at makikipagsabayan dun sa mga struggle pagdating sa mga language nila. So ayaw nila na iparanas yung naranasan nila doon sa kanilang pamilya na papunta dito. Pero dito sa Quebec mga boss, talagang gusto ko lang maging honest sa inyo na mahirap talaga. Biruin niyo mga boss, magdadalawang taon na ako dito. Kung kakamustahin mo ako kung marunong na ba ako mag-French or nakakaintindi na ba ako ng French or kaya ko na ba magsalita na merong conversation sa mga tao dito. To be honest mga boss, <laughs> hindi ko pa talaga maintindihan. Siguro naiintindihan ko konti at nakakapagsalita ko ng konti at nakakapagbasa ako pero konting-konti <laughs> lang din. Kasi hindi enough yung status namin dito sa Quebec, Canada para mag-aral ng part-time or dalawang beses sa isang linggo. Kasi kailangan mo na matapos yung hanggang level 7 or hanggang level 8 ba yun para mas maintindihan mo, para mas matuto ka, para makapagsalita ka ng normal, maintindihan mo lahat ng mga sinasabi nila. Pero alam niyo sa totoo lang, minsan nakakasawa din mag-aral ng French eh. Nakaka-drain ng utak. Kasi madalas nangyayari sa amin dito, siyempre, pagod sa trabaho, tapos papasok sa school. Wala talagang papasok sa utak mo eh. Kahit pilit mo intindihin, mo talaga maintindihan. Kahit gustong-gusto mo nang tumigil na mag-aral or pumasok sa school para matutunan yung French, wala kang choice kundi ano na lang, go with the flow na lang, papasok ka na lang kahit minsan walang papasok sa isip mo or minsan may papasok naman. Iniisip na lang namin dito na maswerte pa rin kami kasi kahit papano nagkakaroon kami ng opportunity para ibigay ng government ng Canada na matutunan namin yung salita ng French. Pero alam niyo mga boss, habang tumatagal kayo dito sa Quebec, Canada, mapapansin niyo na lang pag lumipas yung panahon na may mapapansin ka talaga sa sarili mo na meron kang improvement compare nung bago ka dito at sa ngayon na sabihin natin na 2 years ka na or magto 2 years ka na dito, meron at meron ka talagang matututunan kahit ayaw at sa gusto mo na ipasok mo sa kokote mo para malaman yung salita na yon. Kaya ulitin ko lang mga boss, yung mga kabayan natin na papunta dito sa Quebec, Canada, dyan pa lang sa Pilipinas or kung nasan ka man, aralin mo na yung mga basic, yung mga kailangan mo na dapat mong malaman na salita na madalas na ginagamit sa trabaho mo dito sa Quebec, Canada. So sipag at tiyaga lang talaga mga boss para makuha mo yung isang bagay o para matutunan mo yun. Lagi nyo tandaan to mga boss, may mga kabayan tayo dito na marunong na magsalita ng French. Even na hindi sila pinanganak dito pero natutunan nila. So what more kung ikaw pa na may abilidad at isinasa puso mo na malaman or matutunan yung pagsasalita ng Pranse. So kung kaya nila, kaya mo rin. So yun lang mga boss. So don't forget to subscribe, follow, and share kung nasa TikTok or Facebook page kita.